Ayan na. Close open, close open, ang close open. Ang bibing mabait, ang bibing mabait. Tutulog na, bibi? Tulog na, bibi? Ang bibi Priya, ang bibing mabait. Ayan na. Bye-bye. Alis na kami. Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Aalis na kami, Bika. Aalis na kami ni Baby Priya. Ayan, bye-bye. Bye-bye. Aalis na kami. Punta kami sa mall. Ah, close open naman. Close open. Ah, bye-bye pa rin, bye-bye. Ah, bye-bye pa rin ang gusto. Ang bye-bye, ah, bye-bye. Ah, bye-bye. Bye-bye. Ah, close open naman. Close open, close open. Ah, sige na, close open na. Close open, close open. Ah, very good talaga, ah, baby namin na. Ah, very good talaga. Close open, close open. Close open, close open. Oh, bye-bye na. Bye-bye. Alis na kami. Bye-bye. Ah. Up, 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 up. Antok na? Sleep na? Antok na, bibi? Ha? Ang bibi Priya na mabait. Mabait, mabait. Mabait. Oh, ano yan? Sleep na ba yan, ha? Aantok-antok na ba ang bibi namin, ha? Aantok-antok, aantok-antok, aantok-antok ang bibi. Matutulog na, matutulog na. Matutulog na si Priya. Ang bait-bait, ang bait-bait, ang bait-bait na si Priya. Naantok-antok, inaantok-antok, inaantok-antok na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Ang bait-bait, ang bait-bait, ang bait-bait at matalino pa. Naantok-antok, naantok-antok, naantok-antok na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Ang mabait, ang mabait, ang mabait at maganda pa. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya.
Naantok-antok, naantok-antok, hihigab-higab, hihigab. Inaantok-antok, inaantok-antok, inaantok-antok na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Inaantok-antok, inaantok-antok, inaantok-antok na si Priya. Ang bait-bait, ang bait-bait, ang bait-bait at matalino pa. Ang bibi namin. Ang bibi namin na mabait, ang bibi na mabait, ang bibi na mabait, mabait, mabait. Sleep na ikaw, baby? Sleep na? Yan, ganito kami ng apo ko magpatulog sa umaga. Pagising niya, kanina pa ito gising eh. Alas 6. O, ngayon, alas 7 na ngayon. Yan, naantok na. Tapos na magdidi. Ayan, naantok-antok na. Hihigab-higab na. Hihigab-higab, hihigab. Hihigab-higab, hihigab. Matutulog na, matutulog na, matutulog na. Ang mabait, ang mabait, ang mabait na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Inaantok-antok, inaantok-antok, inaantok-antok na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Ang mabait, ang mabait, ang mabait na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Inaantok-antok, inaantok-antok, inaantok-antok na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya.
Ang mabait, ang mabait, ang mabait na si Priya. Matalino pa, matalino pa, matalino pa at maganda. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Ang mabait, ang mabait, ang mabait at maganda. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Inaantok-antok, inaantok-antok, naantok-antok na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Naantok-antok, naantok-antok, naantok-antok na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Ang likot-likot, inaantok-antok, inaantok-antok na si Priya. Matutulog na, matutulog na, matutulog na si Priya. Inaantok-antok, inaantok-antok, inaantok-antok na si Priya. Bye-bye, yun lang po.